Ang Forgiving What You Can't Forget ay isang makapangyarihang aklat na sumasalamin sa emosyonal at espiritual na paglalakbay ng isang taong piniling magpatawad sa kabila ng matinding sakit. Isinulat ni Lysa TerKeurst, isang kilalang Kristiyanong manunulat, ang aklat na ito upang tulungan ang mga taong sugatan, lalo na yung mga nasaktan ng labis, na harapin ang sakit at yakapin ang pagpapatawad bilang daan patungo sa tunay na kapayapaan. Ang kanyang kwento ay batay sa kanyang personal na karanasan ng pagkasira ng pamilya at pagtataksil, kung saan unti-unti niyang natutunan kung paano patawarin hindi lang ang ibang tao, kundi pati ang sarili. Isa sa mga pangunahing mensahe ng aklat ay na ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kinukonsinti ang ginawa ng taong nanakit. Maraming tao ang ayaw magpatawad dahil iniisip nilang kapag nagpatawad sila, para na rin nilang sinabi na ayos lang ang nangyari. Ngunit ipinaliwanag ni TerKeurst na ang pagpapatawad ay hindi pagbibigay laya sa taong may sala, kundi pagbibigay laya sa sarili mula sa bigat ng galit, hinanakit at sakit na matagal ng kinikimkim. Ang pagpapatawad ay isang desisyon, hindi isang pakiramdam. Ipinaliwanag din ni Lysa na ang pagpapatawad ay hindi palaging instant. Hindi ito isang bagay na agad mong mararamdaman pagkatapos mong sabihin na pinapatawad na kita. Sa katunayan, maraming beses sa kanyang sariling karanasan, kailangan niyang piliing magpatawad araw-araw, kahit pa masakit at kahit pa hindi pa humihingi ng tawad ang taong nanakit sa kanya. Tinawag niya itong forgiveness as a process, isang proseso ng paulit-ulit na pagpili ng kapayapaan kaysa sa paghihiganti. Napakahalaga rin ng ideya na ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kailangang maibalik ang dati. Ibinahagi ni TerKeurst ang pagkakaiba ng pagpapatawad at pagpapatao. Maaaring patawarin mo ang isang tao pero piliin mong huwag nang bumalik sa parehong relasyon, lalo na kung ito ay mapanganib o patuloy na nakasasama. Ang pagpapatawad ay pwedeng maging isang hakbang patungo sa personal na kalayaan kahit hindi ito humantong sa pagkakasunduan. Hindi rin iniiwasan ng aklat ang masiselang tanong, paano kung hindi siya nagsisi? Swing. Paano kung ako ang biktima ng paulit-ulit na pananakit? Paano kung ako mismo ay hindi makalimot? Lahat ng ito ay hinaharap ni Lysa ng may katotohanan at habag. Sa bawat tanong, may kasamang gabay mula sa Biblia at mga halimbawa mula sa tunay na buhay na nagpapakita na ang pagpapatawad ay posible kahit sa mga sitwasyong tila walang hustisya.
Isa pang malalim na tema ng aklat ay ang pagtanggap sa hindi na mababago. Ang ilang mga alaala ay hindi na mawawala at ang ilang sugat ay maaaring laging may bakas. Ngunit itinuro ni Lysa na may kagalingan sa pagtanggap. Kapag natutunan nating tanggapin na ang ilang bahagi ng ating buhay ay hindi magiging perpekto, mas madali nating mararanasan ang kapayapaang hindi batay sa mga pangyayari, kundi sa presensya ng Diyos sa ating buhay. Sa aklat, isinama rin ni Lysa ang mga panalangin na tumutulong sa mambabasa na makipag-usap sa Diyos sa gitna ng sakit. Ang mga panalangin ito ay simple ngunit totoo at tumatalima sa tunay na nararamdaman ng puso. Hindi ito panalangin para lang sa mga relihiyoso, kundi para sa kahit sinong naghahanap ng kaaliwan, direksyon, at lakas upang magpatuloy. Binibigyang diin din ng may akda ang kahalagahan ng paglalagay ng hangganan o boundaries. Hindi lahat ng tao ay dapat bigyan ng muling pagkakataon sa ating buhay, kahit pa pinatawad na natin sila. Ang pagpapatawad ay hindi pagbubura ng karunungan. Kailangan pa rin ng pag-iingat. Sa pamamagitan ng boundaries na poprotektahan natin ang ating sarili habang patuloy tayong nagpapagaling. Isinama rin sa aklat ang konsepto ng pag-alaga sa sarili habang nasa proseso ng pagpapatawad. Mahalaga raw na hindi natin isantabi ang ating emosyon. Ayon kay Lysa, kailangan nating bigyan ang sarili ng pahintulot na malungkot, umiyak at masaktan, sapagkat ang pagpapanggap na ayos lang tayo ay hindi kailanman magiging tunay na solusyon. Sa halip, ang tapat na pagharap sa sakit ay daan patungo sa tunay na kagalingan. May bahagi rin sa aklat na nagtuturo kung paano magpatawad kapag ang taong nanakit ay bahagi ng pamilya o ng pang-araw-araw na buhay. Mas mahirap daw magpatawad kung araw-araw mong nakikita ang taong yon o kung patuloy ang kanyang masasakit na salita o gawa. Ngunit sa tulong ng pananampalataya at sa pagsunod sa mga hakbang na ibinahagi ng mayakda, mas nagiging posible ang pagpapatawad kahit sa ganitong masalimuot na sitwasyon. Hindi rin nakalimutang banggitin ni Lysa ang papel ng komunidad at suporta sa paghilom. Hindi raw natin kailangang pagdaanan ang sakit mag-isa. Mahalaga ang magkaroon ng mapagkakatiwalaang tao, kaibigan, pastor, counselor, na maaaring tumulong sa atin sa proseso. Ang pakikinig, pagkalinga at panalangin ng ibang tao ay maaaring maging kasangkapan ng Diyos para sa ating pagbangon. Ang aklat ay uh, puno ng mga tanong sa pagninilay na maaaring gamitin sa journaling o small group discussion. Ilan sa mga tanong na ito ay, ano ang kinikimkim kong sakit na dapat ko nang pakawalan?
Component placement. Mayroon ba akong taong kailangan patawarin ngunit iniiwasan ko? Zrenia, at paano ako makapagsisimula ng panibagong buhay kahit dala ko ang bakas ng sugat? Ang mga tanong na ito ay hindi para husgahan ang sarili, kundi upang hikayatin ang mas malalim na pag-unawa. Sa kalagitnaan ng aklat, pinapaalala ni TerKeurst na may pag-asa para sa lahat. Anuman ang lalim ng sugat o tagal ng sakit, walang imposible sa Diyos. Ang kagandahan ng kanyang habag ay na hindi natin kailangang maging perpekto bago tayo patawarin o bago tayo magpatawad. Maari tayong magsimulang muli kahit pa maraming beses tayong nadapa. Ang kapatawaran ay daan tungo sa bagong simula. Sa mga huling bahagi ng libro, binabalikan ni Lysa ang kanyang sariling kwento ng pagtataksil, pagkabigo, ngunit higit sa lahat, ng pagbangon. Hindi niya itinago ang mga araw na siya'y halos mawalan ng pag-asa, ngunit inilahad niya rin kung paano siya dinala ng Diyos mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Sa kanyang kwento, makikita ng mambabasa na ang pagpapatawad ay hindi lamang isang aral, ito ay isang buhay na patotoo. Sa kabuuan, ang Forgiving What You Can't Forget ay isang aklat na puno ng pag-asa, pananampalataya at lakas. Isa itong paalala na hindi tayo nag-iisa sa ating sakit at na may paghilom sa bawat sugat kung tayo'y magpapakumbaba, magtitiwala at hahayaan ang Diyos na gumalaw sa ating buhay. Ang pagpapatawad ay maaaring mahirap, ngunit ito rin ang susi sa buhay na malaya, payapa at tunay na maganda muli.